Bakit hindi mo sinabi na meron ng iba? Bakit hindi mo inamin na meron ka ng ibang nahanap? Saan ba doon ang kulang? At maibigay ko ang dapat? Saan doon ang hindi pa sapat para mapunuan ko ng tapat? Ako nga ang kasama mo, pero iba ang nasa puso mo at hindi ako. Mga binanggit mo na mahal mo ako, saan ba doon ang totoo? Lahat ay binuhos ko at naubos ako dahil lahat na ibigay ko sa'yo. Mapangiti ka lang, masaya na ako. Pero pagtingin ko sa mga ngiti mo, ang dahilan ay hindi na pala ako. Bakit hindi ko nakita? Bakit hindi ko naramdaman na may iba na pala? At kung mas masaya ka sa kanya, ipapaubaya na lang kita.